Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagsuporta nito sa mga local food and beverages manufacturing sa Pilipinas. Aniya, mahalaga ang papel nito sa patuloy na pag-unlad ng ekonomiya dito sa bansa. Ang iba pang detalye panoorin sa report na ito.
Sinigurado ni Pangulong Bongbong Marcos ang patuloy na suporta ng kasalukuyang administrasyon ng mga nasa industriya ng local food and beverages manufacturing. Ito ang sinabi ng Pangulo kasabay ng pangunguna nito sa ginanap na inaugurasyon ng Sariaya Flour Plant sa Sariaya, Quezon ng isang korporasyon. Ayon pa kay PBBM, nakikita ng pamahalaan ang mahalagang papel ng industriyang ito sa paglago ng socio-economic growth ng Pilipinas. Sa pamamagitan na rin aniya ng private partners ng pamahalaan ay mas lumalakas din ang farm productivity ng MSMEs at matiyak ang food security sa Pilipinas. Samantala, tiniyak rin ni PBBM ang patuloy nitong suporta sa mga pribadong sektor na parehong nakikinabang ang mga consumer at ang manufacturer sa bansa. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagsimula na ang rollout ng Kadiwa ng Pangulo Rice for All program kung saan makabibili na ng 40 pesos na kada kilo ng bigas. Ang mga detalye pa sa balitang yan, alamin sa report ni Rose Babiera.
Sinimulan na ng Department of Agriculture o DA ang Kadiwa ng Pangulo Rice for All program kung saan magiging accessible na ang murang bigas sa mga pangunahing palengke sa Metro Manila. Kasama na rito ang istasyon ng Light Rail Transit o LRT at Metro Rail Transit o MRT. Ayon kay DA Assistant Secretary Genevieve Guevara, pinuno ng Kadiwa program, mabibili ang 40 pesos kada kilong bigas sa malalaking palengke kabilang ang Guadalupe Public Market, Kamuning Market, Malabon Central Market, New Las Piñas City Market, Balintawak Market, Cartimar at Pasay City Public Market mula Martes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kasama rin sa magbebenta ng murang bigas sa ilalim ng Rice for All program, ang Pateros Grace Marketplace, Maypajo Public Market at Paco Market. Sinabi ni Guevarra na dinadagdagan nila ang mga lugar na bentahan ng Kadiwa ng Pangulo, kabilang ang MRT at LRT upang maserbisyohan din ng ibang mamimili na naghahanap ng murang bigas at makatulong para masugpo ang mataas na retail prices. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagsimula sa pangarap na mag-aral tungkol sa agrikultura, ang 24-year-old graduate na ito mula University of the Philippines, Los Baños o UP, isa na ngayong top-notcher sa November 2024 Agriculturist Licensure Exam. Ang mga detalye tinutukan ni Mili Borja.
Isang graduate mula University of the Philippines, Los Baños ang top-notcher sa November 2024 Agriculturist Licensure Examination. Sa anunsyo ng Professional Regulation Commission, nanguna si Ian Gabriel Ramos Mangulabnan sa 3,628 agriculturists na kumuha ng exam, matapos makuha ang highest percentage rating na 89.67. Noon pa man, pangarap na ng 24 years old na si Ian na mag-aral tungkol sa agrikultura. Senior high school siya nang mamulat patungkol sa naturang sektor at sa murang edad ay nagkaroon na ng inisyatiba na makatulong sa farming community sa bansa. Agosto ng nakaraang taon, nang matupad ang pangarap ng tubong Laguna na si Ian, nang magtapos ito ng Bachelor of Science in Agriculture, major in Agricultural Extension, bilang magna cum laude sa UPLB. Samantala, narito ang listahan ng top 10 sa nagdaang Agriculturist Exam. Hinirang ang UPLB bilang top-performing school with 100 and more examinees with at least 80% passing percentage. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maagang pamasko ang dumating sa isang barangay sa Maynila kasunod ng pag-arangkada ng Walang Gutom 2027 Food Stamp Redemption Program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Kasama naman sa mga inaasang matatanggap ng mga benepisyaryo ay isda, karne, bigas at iba pang masusustansyang pagkain. Ang iba pang detalye tinutukan ni Boy Gonzales.
Isinagawa kaninang umaga ang Walang Gutom 2027 na Food Stamp Redemption ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa Barangay 123 sa Moriones sa Tondo, Maynila. Ang programa ay isa sa mga flagship program ng Administrasyong Marcos Jr. Dalawang araw ang Food Stamp Redemption sa Tondo kung saan aabot sa 1,350 Ang mga benepisaryong pamilya na dumaan sa verifikasyon. Sila ay makakuha ng abot sa 6,000 halaga ng mga pagkain, kaya maituring anya na maagang pamasko. 3,000 kada buwan talaga ang ipinapasok sa electronic benefit transfer card ng mga benepisaryo, pero naging 6,000 dahil sa pagkakaroon ng kaunting delay na agad na mga naayos. Ayon kay Magsasaka Outlet Representative Attorney Arger Cabatbat, kabilang sa mga pagkain na maaasahan dito ay mga isda, karne ng baboy at manok, mga itlog, iba't ibang mga gulay at prutas, at mga bigas, tinapay at iba pa. Ang mga produkto ay mula pa sa mga lokal na magsasaka at supplier mula sa Kadiwa.
So, ang pinili ng DSWD na mag-supply sa kanila ay hindi yung mga malalaking korporasyon, kundi mga maliliit na magsasaka. Ito po yung bumubuo sa magsasaka outlet. Kaya yung pong mga produkto natin dito ngayon, galing yan pati mga itlog, galing yan sa mga magsasakang Pilipino. So hindi yan imported, hindi yan galing sa mga malalaking korporasyon, hindi yan galing sa malalaking retailers. Talagang mga magsasaka po, kahit sinong tanongin nyo, po mga magsasaka din yung mga nakasuot ngayon ng ganito. So sila po yung dati nating tinutulungan. Dito sa programa na to, sila na ngayon yung tumutulong sa mga tao.
Dagdag pa ni Cabatbat, ang itinataguyod na food stamp program ay mga masustansyang pagkain kaya walang delatang makukuha rito. Una na sinabi ng DSWD na layon ng Walang Gutom Food Stamp Program na matugunan ang kagutuman sa ating bansa. Para sa MBC TV Network News, ito si Boy Gonzales, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, naglabas na ng nasa 1 bilyong pisong pondo ang Department of Budget and Management o DBM para sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Ito raw ay upang tugunan ng rehabilitation projects nito bunsod ng naging epekto ng mga nagdaang kalamidad. Narito ang report ni Arnold Herrera.
Inaprubahan ng Department of Budget and Management o DBM ang 1 bilyong pondong request ng Department of Public Works and Highways o DPWH para sa mga restoration projects dulot ng mga nagdaang kalamidad. Ayon kay DBM Secretary Amenah Pangandaman, inilabas ang pondo sa ilalim ng Special Allotment Release Order o SARO upang pondohan ang mga disaster-related projects ng DPWH. Mahalaga umano ito dahil isa ang ahensya sa naging frontline para sa relief at rehabilitation efforts sa mga nagdaang bagyo para sa mga Pilipino. Ngayong taon, naglaan ng pondo ang pamahalaan ng 22.736 billion pesos para sa National Disaster Risk Reduction and Management Fund o NDRRMF na inilaan sa ilang ahensya tulad ng DPWH. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muli namang binigyang pagkilala ang TDM Travel Trade Excellence Awards ang Clark International Airport sa Pampanga bilang isang International Airport of the Year ngayong taon, kung saan binigyang pansin ang mga makabagong inisyatiba ng airport na siyang nagbigay impluwensya sa iba pang mga paliparan sa Asia. Ang iba pang detalye sa report ni James Galange.
Muling kinilala bilang International Airport of the Year ang Clark International Airport o CRK sa Pampanga sa prestiyosong TDM Travel Trade Excellence Awards Asia 2024. Ito ay dahil sa mga makabagong inisyatiba ng airport at magandang karanasang naibibigay nito sa kanilang mga pasahero at nagbigay rin ng impluwensya sa iba pang mga paliparan sa Asia. Ayon kay Noel Manankil, CEO ng Luzon International Premier Airport Development o LIPAD, patunay anya ito sa dedikasyon at sipag ng bawat empleyado ng naturang paliparan. Anya, patunay rin ito na nasusunod ng kanilang kumpanya ang Minimum Performance Specifications and Standards o MPSS na nagpapakita ng pagsabay ng paliparan sa pandaigdigang pamantayan sa serbisyo at kalidad. Dagdag pa rito ay ang pagsasagawa ng regular feedback mula sa mga pasahero at third-party audits sa tulong ng Airports Council International o ACI upang patuloy na mapabuti ang mga pasilidad, serbisyo at operasyon nito. Samantala, ang TDM Travel Trade Excellence Awards Asia ay isang prestiyosong award-giving body sa Asia Pacific Region na kumikilala sa mga natatanging kontribusyon ng mga institusyon sa pagpapaunlad ng tourism industry. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Tutulungan naman ng DSWD ang mga pamilyang maiiwan ng mga POGO workers bunsod ng pagpapadeport sa mga ito. Narito pa ang mga detalye sa report ni Arnold Herrera.
Nag-alok ng tulong ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa pamilya ng mga foreign POGO workers na maiiwan sa Pilipinas oras na ma-deport ang mga ito. Ayon kay DSWD spokesperson, Assistant Secretary Irene Dumlao, nakikipagtulungan na sila sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC para sa pag-aasikaso ng mga kustodiya at pagkakaroon ng mga livelihood assistance. May inaalok din ang DSWD na isang haven para sa mga kababaihan at bata kung saan pwedeng dalhin ng mga ina ang kanilang anak pansamantala. Matatanda ang may sinusuportahang 15 bata at sanggol ang PAOCC kung saan ang kanilang foreigner na tatay ay kabilang sa mga na-deport dahil sa iligal na pogo. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nag-uwi ng mga medalya ang Pilipinas sa ginanap na 2024 World Poomsae Taekwondo Championship na ginanap sa bansang Hong Kong. Kilalanin ang ating mga namayagpag na atleta sa report ni Mili Borja.
Nagpakitang gilas ang mga atletang Pinoy sa 2024 World Poomsae Taekwondo Championships sa Hong Kong. Yan ay matapos masungkit ng Philippine team ang 8 medalya sa naturang tournament. Nakuha ni Leo Maximus Sebaste at Juliana Martha Uy ang silver sa Mixed Recognized Pair Junior. Habang sina Kian Castigador, Cian Gamata at Janus Jamias ang mga nakakuha ng bronze sa Boys Recognized Team Cadet. Bronze din ang nasungkit nila Austin Macaraeg at Dean Venerable sa Mixed Freestyle Fair Under 17. Bago ito, una nang nakuha ng 5 atleta ang bronze sa championships. Third place finish para kay Darius Venerable sa individual freestyle male over 17. Bronze din kay Jamias sa individual recognized male cadet. Pumangatlo rin si Ian Matthew Corton sa men's individual under 0, Junnie Nobla sa men's individual under 60, at ang Philippine Mixed Team sa mixed team over 17. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Pinoy singer na si Sofronio Vasquez pasok na sa top 5 ng The Voice USA. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Tuloy ang laban sa The Voice USA ng Pinoy singer na si Sofronio Vasquez. Ang ating kababayan nakapasok na sa finale ng naturang singing competition. Pinabilib ng 32-year-old singer na tubong Ozamiz City ang coaches and audience sa kanyang performance ng If I Can Dream ni King of Rock and Roll Elvis Presley, dahilan para mapabilang ito sa top 5. Sa isa namang post, idinaan ni Sofronio ang mensahe ng pasalamat sa lahat ng mga Pinoy sa iba't ibang panig ng mundo at hiling nito ang patuloy na dasal sa kanyang The Voice journey. Si Sofronio ay bahagi ng team ng singer na si Michael Bublé. Kung matatandaan, four chair turner ito nang sumabak sa blind auditions last September. Bukod kay Michael Bublé, ilan pa sa mga coach ng The Voice ay sina Snoop Dogg, Gwen Stefani at Reba McEntire. Unang nakilala si Sofronio nang maging contestant ito sa Tawag ng Tanghalan. Nakatakda namang ganapin ang finals ng The Voice USA sa December 9 and 10. Para sa DZRH TV, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.